Hi guys! Welcome back to my channel, MONATOLOGY. So yung experience ko po sa pag-uwi sa Pilipinas yung ikukwento ko ngayon kasi uh, nung nasa J F K ako, no, nung nagche-check-in ako ng bagahe ko, so bali dalawang maleta yung i-check-in ko. So napansin ko Pinay yung uh, nakaupo sa desk, ano, yung nag, uh, tumatanggap ng check-in bag. So nagtaka ako kasi bakit uh, tinatanong niya kung meron akong Philippine uh, passport. Kasi na, pinigay ko sa kanya, sa kanya yung aking uh, passport, which is American passport. Sabi ko, wala akong Philippine passport. Sabi ko ganun. Sabi niya, saan ang ano ba? Saan ba ang destination mo? Sabi ko, sa Philippines. Sabi ko ganun. And then sabi niya, ah, bakit uh, kung meron daw akong visa? Sabi ko, anong visa? So talagang parang nalilito ako, ano, and uh, hindi siya tumitingin sa mukha ko, nakatitig siya dun sa sa American passport ko. So, ang point ko dito, no, matagal na itong nangyari. Uh, I mean, not matagal, no, kasi itong recently lang umuwi. I mean, it's been a, how many weeks, pero parang hindi ako maka-move on dun sa, na, sa naisip ko na bakit ganun yung Pinay na yon na uh, pamihado ako, FilAm yun, ano. So, I, I, I don't know kung, uh, kung sino nag-hire sa mga ganyan, kung Korean Air or mismong yung J F K sa check-in bag. So, I have a feeling na siguro American Pilipina siya, FilAm, ano. Pero, ang sa akin lang naman, bakit parang yung mga Pilipino pag medyo may konting uh, position lang ng konti, parang sobrang mag, uh, power tripping, ano? Hindi naman kasi siya uh, immigration officer para tanungin niya ako kung, bak-, kung wala akong visa. At saka, sino ba naman ang may, sino ba naman <laughs> American citizen ang kailangan ng visa sa Pilipinas? Yun ang malaking katanungan. Kaya sabi ko, hindi ko malaman kung nakadroga yung batang babae na yun. You know, not, not really bata. I mean, uh, I mean, I'm so older than, than her. Probably she's around like, uh, twenty-eight, something like that. So, uh, yung ganun pa man, talagang nagpahalata na ako ng irritation kasi nga when she is asking me about the visa, I said, what visa are you talking about? <laughs> Tapos sabi, tumingin ako kay Steve na parang talagang pinakita ko sa kanya na irrit-, irritated na ako. Sabi ni ng asawa ko, oh, well, you just, uh, show her your itinerary. So, that's what I did. Binigay ko na lang yung itinerary ko. So, tumahimik siya. Yung pala siguro, siguro parang nang-iinis lang, ano. And then, ang palimba, yung asawa ko naman mabait, sabi niya, oh, I'm sorry. Sabi niya gano'n. Sabi, so, pero sa akin, hindi siya dapat mag-sorry. Kaya sabi ko dun sa asawa ko, why are you ask, why are you saying sorry? Sabi ko gano'n. I'm just trying to explain. Sabi ko gano'n na, na I don't need visa because I am an American citizen and one time I'm Filipino citizen. So why is she asking for visa and Philippine passport? Sabi ko gano'n. So, yun, yun ang istorya sa akin na pag-uwi ko. So, uh, although yung asawa ko hindi ko kasama pa uwi, pero sinama, sinamahan niya kasi nga ako sa pag-check-in ng mga bagahe ko. So, ako lang yung lesson ko dito, no? Tayo mga Pilipino, huwag tayo masyado mag-power tripping kasi guys, uh, pare-pareho lang tayo mga Pilipino kung sino, kung saan man tayo makarating na, na lugar, saan mang bansa, saan man lupalop ng daigdig, tayo pa rin dapat magmahalan at magmalasakitan. Hindi po pwede yung uh, meron ka ng konting posisyon ay masyado ka ng uh, nagmamalaki sa sarili mo ay nagpa-power tripping ka. So, sabi ko nga kay Steve, that's very typical. I'm sorry to say, but that is re- really very typical among uh, a lot of Filipinos who, who have a little position and they think they already uh, uh, they already like some queen or kings that uh, you have to bow their heads uh, to them, ano. Kahit nga sa uh, government officials, di ba, may mga ganyan ding mga Pilipino. So yun, yun, yun ang ayaw na ayaw ko sa ugali ng ibang mga Pilipino sa atin na na parang uh, hindi sila marunong mag uh, pagpakumbaba, ano, or hindi na kailangan magpakumbaba, yun ba maging fair lang, ano, sa mga kapwa Pilipino. Huwag tayong mag-power tripping, guys, kasi sa totoo lang, kung, kung gusto nyong mag-power <laughs> tripping, siguraduhin nyo lang na you're smart and you're intelligent and not, you're not gonna look stupid. Because uh, that girl, she really looks stupid for asking visa and asking for a Filipino Filipino passport. Yun po, um, vlog for today. So, I hope you guys uh, uh, like my video and please don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa MONATOLOGY. Thank you so much.